Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Aries ay nagpapakita ng katangian ng isang masipag at may paninindigang manggagawa. Sa araw na ito, ikaw ay may malinaw na hangarin sa trabaho. Ayaw mo ng sagabal, chismis, at usapang walang kabuluhan. Kapag oras ng trabaho, seryoso ka at hindi natitinag sa disiplina. May isang salita, kapag sinabi, tinutupad. Tapat ka sa piniling hanap buhay at hangad mo'y kaginhawaan para sa pamilya. Sa tahanan, ang masayang kwentuhan at simpleng bonding ay nagpapagaan ng iyong damdamin. At tandaan, ang likas na kilos ng kalikasan ay walang paunang babala, kaya't panatilihin ang pag-iingat sa bawat hakbang. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Taurus, lumilitaw ang natural mong pagiging matyaga, praktikal, at may masusing pagpaplano. Hindi ka nagpapadala sa pagmamadali, iniisip mong mabuti ang bawat hakbang bago ito gawin. Sa trabaho, gusto mong ikaw mismo ang gumagawa ng mga bagay, ayaw mong umasa sa iba, dahil may tiwala ka sa sarili mong kakayahan. Isa kang masinop na tagapagplano ng buhay, masipag, at positibo sa pagharap sa hamon. Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay malambing at tapat, kapag nagmahal, buo ang tiwala mo sa minamahal. At tandaan, ang biglaang kilos ng kapalaran ay gaya ng paggalaw ng kalikasan, maging mapagmatsyag sa lahat ng bagay. Gemini. Ang pahiwatig ng kalikasan para sa Gemini ay naglalantad ng pagiging maayos at masigasig sa trabaho. Sa araw na ito, inuuna mo ang paggawa kaysa sa pakikipagkwentuhan. Ayaw mo ng usapang paikot-ikot, gusto mo ay diretsahan, para matapos agad ang mga tungkulin. May haba ng pasensya, ngunit hindi ka rin natitinag kapag kailangan ng katapangan. Sa tahanan, prioridad mo ang kalusugan ng pamilya, kaya't pinipili mong ihain ang masustansyang pagkain. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay di inaasahan, kaya't sa lahat ng kilos, maging mapag-ingat at huwag pabaya.
Cancer. Sa paggalaw ng kalikasan, ang Cancer ay nagpapamalas ng malalim na pag-iingat sa mga salitang binibitawan. Maingat ka sa pagbabahagi ng kaalaman at masinop sa trabaho. Kapag ang usapan ay may halong panunuhol o alang-inang pakikitungo sa pera, ikaw ay lumalayo agad, ayaw mong masangkot sa mga bagay na makasisira sa iyong prinsipyo. Sa trabaho, tapat kang nagtatrabaho para sa ikauunlad ng lahat. Sa loob ng tahanan, hinahanap mo ang kasiyahan sa simpleng usapan, malayo sa mga mapanirang burwan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay maaaring dumating sa di inaasahang panahon, laging peralin ang pag-iingat. Leo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Leo ngayong araw ay seryoso at disiplinado, lalo na sa usaping pera. Ayaw mo ng kalokohan sa pagkita ng salapi, gusto mo ay malinaw at marangal. Sa trabaho, ikaw ay tahimik ngunit matatag. Gusto mong ikaw ang nauuna sa paggawa, upang tuloy-tuloy ang kita para sa pamilya. Hindi mo kayang ipagsapalaran ang hanap buhay, kaya't sinisigurado mong tapat at masipag ka sa bawat araw. Sa gabi, ang ninanais mo ay katahimikan at kapahingahan, pahinga para sa katawan at isipan. At tandaan, gaya ng kalikasan, may mga pagdating na hindi inaasahan, kaya't manatiling maingat at handa. Virgo. Sa pahiwatig na dulot ng kalikasan, ang Virgo ay matapang ngunit maingat. Sa trabaho, ikaw ay masusing tagasuri, hindi ka agad kumikilos hanggat di mo tiyak ang lahat ng detalye. Maaasahan ka sa anumang gawain, lalo na't inuuna mong isipin ang kapakanan ng pamilya. Kapag usapang utang, ikaw ay maingat at kadalas ay umiiwas upang maiwasan ang alanganin. Ayaw mong madistract ng walang saysay na usapan, nakatuon ka sa layuning mapabuti ang pamumuhay. Sa pag-ibig, malambing ka at puno ng tiwala. At tandaan, ang biglaang likha ng kalikasan ay dapat igalang, lagi kang mag-ingat at maging mapanuri. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Libra.
Masipag na ugali sa trabaho at matyaga ang isipan ay wise sa trabaho, at sa pamilya para mabigyan ng maayos na pamumuhay, hindi nagpapataan sa mga ginagawa ng mapanatiling may maayos ang trabaho, laging naninigurado sa sinasabi ng walang mapasok sa problema, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, at hindi basta nagtitiwala ng mabilis, naghihintay ng magandang pagkakataon, at wala sa isipan ang gumawa kagad na magselos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Scorpio. Madisiplina, ayaw ng nagpapataan sa ginagawa, at kung mga usapang pera ay ayaw niya ng sasuhulan na makaipon ng maduming pera na kikitain, sa tahanan ay maingat, hindi basta nagagalit, may mahabang pasensya, nang walang dumating na bad energy sa tahanan, mas gusto pa ang mapag-isa sa mga gagawin lalo na kung importante, matipid sa paggasta at paglalabas ng pera nilalon sa pag-iipon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Sagittarius. Madisiplina sa mga dapat gawin, ayaw ng may aabala, ayaw kausap ang mga nag-anggat sa sarili, iiwasan ang ang ganoon usapan, ayaw din ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, at hindi nagtitiwala kagad, may katapangan ang ugali, maaruga sa magulang at pamilya kaya maingat sa trabaho ng tuloy-tuloy na may pinagkakakitaan, malambing sa pagmamahalan, at matipid sa paglalabas ng pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Capricorn, matyaga at hindi gagawa ng problema sa trabaho, hindi nakikisuyo sa ibang tao sa mga gawain, dahil ayaw ng may utang na loob sa ibang tao, ayaw ng mga usapang may kinalaman sa mga suhulan ng pera, maingat, matapat sa hanap buhay para may maiipon na pera, may ugaling mahaba ang pasensya para pag-unlad ng ikakabuhay, pag-iipon ng pera lagi ang nasa isipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Aquarius, may ugaling matapang ngayong araw na kayang ilabas kung kailangan, madisiplina sa trabaho at ganoon din sa tahanan, at hindi basta gagawa ng pagtulong, naninigurado sa sinasabi at gagawin, madisiplina, mas gusto ang mag-isa sa mga ginagawa, at hindi makukuha ng usapang suhulan ng pera, at hindi basta magpapahiram ng pera, una ang pamilya sa perang kinikita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Pisces, may ugaling laging naninigurado sa lahat ng mga ginagawa, at magbibigay ng tulong kagad sa magulang kung maitutulong, hay nagtitiwala kagad kung pera ang usapan, may ugaling maselan kaya mas gusto ang matahimik na araw sa trabaho, may gusto pa ang walang kausap kung chismisan lang, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.